So, ayan na nga guys, at kami po ay nag-usap-usap kung saan kami pupunta yung araw na yan. Kasi guys, bago kami umalis papuntang Manila, babalik ng Manila, yung araw na yan guys is babalik na kami ng Manila niyan. Tapos na ang bakasyon namin dyan sa Quezon. Kaya ang ginawa namin po ay nag-usap-usap kami kung saan yung last destination namin bago po kami bumalik ng Manila. Siyempre, kailangan namin guys ma-enjoy yung moment ng pagbabakasyon namin guys. Alam nyo po, mga 3 days lang yung bakasyon namin dito sa province, kaya wala kaming sinayang na minuto dito. Lahat po ay ginala namin. Una ay nag-beach kami, tapos yung pauwi na nga kami, ito po yung pinakang last destination namin. Pupunta kami, aakyat kami ng bundok. Kaya guys, samahan nyo ang aming paglalakbay patungo sa kabundukan. At ito na nga guys, dito ay nag-i-start na po kaming maglakad. So medyo malayo-layo rin po at kasi sa sobrang kainitan din po. Alam nyo ito guys, alas 11 ng tanghali. Alas 10, mag-11 ng tanghali ito guys, nang lakad namin. Sa sobrang kainitan na to guys, is nilakad namin yan papuntang bundok. Wala talaga kaming pinalampas na oras dyan kasi yan na po yung last na araw na mag-i-stay kami sa province. Kaya guys, tara, samahan nyo kami sa aming paglalakbay.
Yan, grabe. Hindi na wala ng saging pang <laughs> nanguha ng dahon ng saging para ipandong. <laughs> Minsan lang yan. Sige lang. Sige lang. Hindi na to. Meron na ako sombrero. <laughs> Panglaban na to.
Hindi ako
O, di ba nga may magbantay?
Wala ay bantay ng ganito ganito. Bantay sa lakay.
Bantay sa lakay din. <laughs> Sila yung mananawa.
At sa part na nga to guys is nagkukwentuhan kami ng kuya ko dito. Siya kasi yung nag-guide sa amin kung saan yung daan sa aming pupuntahan. Kaya habang naglalakad kami, nagkukwentuhan kami guys para hindi po kami maboring.
Kung kaya kung hindi sila pumayag na Hindi ako sa
Oh, sila inod pa. Parang palang sila inod ang nag-aano din.
Nagabantay.
Nagabantay. Kaya pala. Hoy!
Yung gabawal talaga bantay.
Hoy! Huwag kayo mama yan.
At sa part na to nga guys, yung aking pamangkin ay may nakitang tibig at kumuha. Ito daw po ay pwedeng kainin.
Ano yung kakainin yan? Tibig yan eh.
Nakain mo pa ito ng nag-vlog.
Hoy, baliw lason yan.
Hindi po, nakain ko yan.
Lo? Baliw. <laughs>
Pag di mo yung kinain.
Kain. Ano nga, nakadahon ng saging. <laughs> Ayan na.
Alam nyo guys, sobrang nakakapagod pero hindi po namin dinamdam ang pagod, kundi ang aming pong dinamdam ay yung aming kasayahan sa
Nakadahon ng saging. Uy!
Okay yun.
Andiyan na yun. Oh my God. Super ganda.
So finally guys, narating na namin yung aming
Ganda, nandito na kami guys.
pupuntahan. So hanggang dito na muna guys yung aming video. Mag-i-enjoy po muna kami. I-upload ko guys yung next video nito kung ano po yung ginawa namin dito. Ayan, maraming maraming salamat guys. Sana nag-enjoy kayo sa aking video ito at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para ma-update pa kayo sa mga susunod na video.
Aray ko.
Dito po sila mag-ano, ano, dito ako, ha? Yung dalawa. Saan ang ilaw nito dito?
Oy, ito maganda. Ito magandang ano. Ito kay Lola ko.